Mga katods o mga katoda, pahinga po muna tayo sa biyahe para bigyang daan yung pagpunta namin ng aking asawa sa All About Dioza kasi may namain po kaming cellphone. Sumulong Highway, galing kami. Palagay ko Sumulong Highway pa rin po ito. Yan. Nandito kami ngayon sa Petron. At yung tapat ng Petron eh Robinsons Mall, kumbaga. At kakanan kami rito tapos kaliwa nga raw sabi nung napagtanungan namin tricycle driver para marating yung Antipolo Town Center. Para yun nga, mapuntahan na yung All About Dioza cellphone gadgets. Yun. Tapos darating din namin yung All About Dioza. Yan, kakain muna siguro kami bago kami pumasok dyan sa loob. Ayun na isa, nagugutom na. Ayan, andiyan yung misis ko pumasok sa loob. Ano sabi? Oo, sige. Kakain muna kami. Ah, Goto Batangas?
Oh, titikman nga natin eh.
Ba't may kanin?
Oh, may kanin sila.
Ah, ganun pala yung Batangas Goto Rice.
Naka-video pa ni tatay. Nag-vlog po kami. Nag-vlog ka?
Oo. Ayun.
Saka first time makakakain ng ano na yan. Goto Batangas.
Doon na kami kumain. Mag-aalmusal.
Gutom na kami. Galing pa kami BULACAN.
Ganyan pala.
1 hour later.
So, ayan. Nakarating na nga kami rito sa Taytay Branch, Tikling, no?
Tikling. O, pinagkaguluhan kayo dun sa live ba?
Ayun. Eh, kaysa i-deliver pa sa bahay, 100 lang ang diferensya, eh dito na lang bibili namin. Yung namay namin na, magkano natin namay yun? 4.
43.
Tapos dito, 4.
4349.
4449 na rito. Kumbaga, 100 lang i-add. Yun, nadayo pa namin talaga rito sa Tikling Branch. Galing kami kanina sa Antipolo Branch. At itinuro nila kami sa Tanay Rizal Branch. Kaya lang namadaanan namin itong Tikling Branch. Dito na lang kami huminto kaysa pumunta pa kami ng Tanay Branch. Pamasyal, lakagala, para lang sa gadget ng bunso namin. Dahil yung cellphone ng bunso namin, sira na.
So yun na nga mga katoda, imbis na ipa-shipping fee na lang namin o kaya ipa-deliver sa bahay, ay minabuti namin pumunta nga rito sa All About Dioza Tikling Branch. Unang-una para makagala na rin, makapasyal at makapag-vlog para may mapanood po tayo pare-parehas.
Confirm ko lang kay ma'am ha, 40i po ma'am, 128 GB po. Available kulay po ma'am is kulay black po ma'am.
Check na po natin, ma'am.
Siya nga po lang mga Katods, pasensya na kayo kung medyo shaky ah. Nag-upgrade na ho kasi si CapCut.
Kasama na po yung charger dyan, sir?
Romney.
Opo. Kasi nag-aagawan kami sa charger sa bahay.
Ano na lang po ako, ma'am. Complete name po, tsaka signature po, ma'am.
Pagka binili sa mall po yan, magkano aabutin?
Mga 5.5, sir, or mga tama, 5.5. Mas mababa lang po kami ng 1K.
Ganun po ang sistema.
Opo, or mga 700, 500.
Oh, malaking bagay na rin.
Yes po.
Sa amin yan, 8,000 na yan.
Ma'am, hingi lang po ako sa inyo, ma'am, ng feedback po, ma'am, sa atin pong pag-assist po, ma'am.
Oo, sa probinsya.
Kung satisfied po kayo, ma'am, ganito lang po, or unsatisfied po, ma'am. Pili lang po kayo, ma'am.
Satisfied naman. Nagpaliwanag si Sir sa amin ng maayos eh.
Ayan, paano na lang, ma'am, check na lang po ako. Name po na nag-assist po sa atin ngayon, ma'am. Then, comment lang po.
Siya po.
JL po, ma'am, and Romnick po.
JR and Romney.
Gerald. Gerald.
Gerald. Romney. Ito.
Sa baba, ma'am.
Minute 37 seconds later.
At may picture taking pa pala kami. Siya nga po pala no, nag-upgrade si CapCut kaya hindi ko na magamit yung stabilize. Kaya kung mapapansin nyo, medyo shaky. Kaya sa mga gumagamit ng CapCut, nag-upgrade na po siya. Hindi na natin magagamit yung stabilize niya ng maayos ngayon. May bayad na po kasi.
Screenshot 1, 2, 3, 1.
Sir Romnick.
Hi po, thank you for watching.
Sir JR. Si Sir Ronel.
Welcome po dito sa store.
Tikling Branch. Napanood ko nga itong Tikling Branch niyo nung nag-opening. Napakaraming tao eh.
Yes po, ma'am. Talagang napaka-legit po, ma'am.
O, labo, ikaw daw mawa.
Opo, pasensya na sir. Wala pa ng ano.
Hot pork ay para kay Nigel sa bunso namin.
Ayos po, Papa.
Ayan, salamat sa sponsor. Ayan, sponsor namin.
At sa mga oras nga po na ito ay pinapacheck nila yung cellphone kung may depekto para habang naririto ay maaari nga sigurong mapalitan o kaya magawa nila ng paraan. Iba na rin ho talaga yung chinecheck din natin yung gadget para bago tayo umuwi ay kampante tayo na maayos yung gadget na nabili natin o cellphone na nabili natin. Kasi nakakahiya rin naman sa pagbibigyan natin kung may depekto.
Sir, paano po to, sir? Binabak ko na. Ah, okay. Kaya pala eh.
Si Nigel naman na kasi mag-aano niya mamaya lahat, di ba? Para sa kanya na. Maganda siya sa pang-gaming.
Yes po, sir. Kaya
Pang-gaming nga to.
Ayan. Oo. Kasi isa ko nag-ML yan eh. Nag-ML siya.
I-set up niyo na po ma'am yung date and time po natin ma'am. Ay ma'am, tama naman po yung date and time natin.
Tama na po yung date saka time. Okay na rin.
Opo.
Eto bang Hot 40i, nakakapag ano na rin siya? Yung may camera ka sa harap, yung makikita ka?
Wala. Meron naman sa camera sa harap sir. Kaso pag nagbibideo po tayo sir, hindi naman po siya sabay po. Merong video sa harap, may video sa likod.
Okay, oo. Yan, so. Para saan po yung ganyan?
May pamimigay kasi si Ma'am Dioza na mga school supply sa mga bata, then pambaon po. Kasi may ano na eh, magsisimula na po yung klase.
Okay. Kaya pala may mga nakapila. So ayan po sila nakapila. Ilang bata lang po? Ayun, mga 20. 20 lang. Hindi na talaga pwedeng lumagpas hanggang 20 lang. Cut off na.
Kasi lahat po ng branch po, meron po yan.
Cut off na. Sige, sige. Ayan, ganun nga. May pa-school supplies pala si Ma'am Dioza. May-ari na itong branch. But kahit doon sa kabila, may nakita kami nakapilang ganyan eh. Kaya ganun pala.
Taga San Jose del Monte, Bulacan.
Paano, uwi na tayo? Okay na, uwi na tayo? Salamat din po. Opo. So, ayan. Gamit yung Honda Beat ko, uwi na kami ng Bulacan ngayon. Ayan yung mga nakapila nga. Nakarating dito sa, ayan, Tikling Branch. All About Dioza, ayan. Ang laging pinapalaw ng asawa ko.
Jess Cab Channel.